Okay, full tank tayo mga gala. 260. 4.31. Okay. Okay, nasa 6.5 kilometers na lang. So okay, maganda magharurot dito. Walang traffic oh. Ang sarap humataw dito. Dito tayo sa Antero Soriano Highway. Yan oh. Ang luwag oh. Napakaluwag ng kalsada dito. Walang traffic. Kaso ang problema lang dito mga kagala, mabagal yung ano, mabagal yung pasok ng booking. <laughs> Hindi katulad sa General Trias, so talaga tumatambak talaga yung ano, tambak-tambak talaga yung booking. Ito yung gusto ko dito na ano, ito yung gusto ko na dito lang sa Cavite kasi kaya papansin niyo ayan oh, napakaluwag lang. Kaysa luluwas tayo ng ano, Manila. Napaka-traffic doon. Malulugi tayo doon sa ano eh, sa gas eh. Ay, ito pa lang, mura ng gas dito, 55 lang sana. Nakalis sana tayo ng 5 pesos per liter. Wala eh. Medyo nangamba na ako, eh, 1 bar na lang yung ano. Although matagal-tagal pa naman sana yon. So wala, nandun na eh.
Okay na, sir.
Bali ano lang yan sir,
123 po.
123. Alright, first drop off natin mga kagala. So, mga kagala, andito tayo sa Naic. So mag-abang lang ako ng booking dito.
Medyo pangit talaga mag-deliver dito sa Naic. Ang bagal ng ano, bagal, ang tumal. Ang tumal ng booking dito. Ayun no, bakante-bakante. Ay nako. So maghintay tayo dito ng mga 20 minutes or hanggang alas 2. Bilis ng oras, pag alas 2 na pala. Kala ko maaga pa. So yun, mga kagala, may nakuha tayong ano dito, booking. Ayan no. Naic to Dasmariñas. Ayan, ito. Arbrags Garage. Arbrags Garage. Boss, good afternoon. Lalamove po. Kay Latigay Works, Dasmariñas. 13 na yung daan natin. Ano lang, di ba? Tango-tango lang. Kung magbibigayan, tango-tango, tango-tango, tango-tango. Ayan no. Welcome to Naic. Didikit tayo ng konti para makita yung kalabaw. Ayan no. Welcome to Naic. Oh, di ba? May kalabaw. Ito yung kinaganda rito mga kagala sa ano, Cavite. Dito tayo sa Naic. Ay hindi, ano na to, labas na tayo ng Naic. Nasa Governor's Drive tayo. Ayan, ganito dito kaluwag. Kaya maganda mag accept ng booking dito lang sa ano, Cavite. Ah, napakaluwag oh. Kasi kahit tumataw-hataw ka dito, oh, sarap oh. Ah, napakasarap. So ayun, nasa 22 kilometers pa yung drop off natin papuntang Dasma. Ayun oh, tumakbo ka dito ng mga 80. Sulit na sulit. Biglang kumulimlim. So napakaganda ng panahon. Napakaganda bumiyahe-biyahe. Sarap mag-rides, makulimlim.
Parang gusto ko sana mag double booking, kaya lang syempre loyal tayo sa isang booking. Loyal tayo sa isang booking. Loyal tayo sa isang booking. Para mabilis. Latigay Works. Sir, dito po ba si ano? Sir Paul Jan? Paul Jan? Nasa loob po.
PJ, may ano po ata kayo, deliver po.
Lalamove po.
Pasok na lang po dito.
Sir, lalamove po. Oo. 171 po. Okay na po to. Ay, thank you sir. Upload complete. Ay, mga wala, binigyan tayo ni sir ng 200, 171. So may tip tayong 29 pesos. Okay, confirm.